Ay, hello.
Kami, galing din kami doon sa S M.
Tita, pangalan tita?
Ah, Marife, Dizon Block na.
Tita Marife.
Ano, subscriber po ako sa...
Ah, eh, tita, hindi ako. Paano ako makakabless yung hawak ko?
Hindi, ako na lang mag-invite.
Ay, thank you.
Si Techram.
Thank you po, thank you.
Mister ko.
Hi, hello. Hello, sir.
Nanood kami kagabi sa ano din sa live.
Mm.
Ah, okay. Hi. Ah, si Teka. Si Ana!
Kuya August. Uh,
Hi.
si Kuya Steve po.
Salamat po. Yeah.
Second time around, nakasabay natin paakyat sila.
Picture tayo.
Sige po, sige po. Bye-bye po, bye-bye.
Amping, amping.
Amping po, amping. <laughs> Thank you po, thank you.
Ang bait ng mga titas natin, oh. Grabe, oh.
Ano, kaka-drop lang ano siya, kababa lang.
Amazing. Napaka, napakabait ng mga kababayan natin dito sa Cebu.
Kuya Carl, kakarating lang po namin sa condo.
Sige, sige. Pauwi na din ako.
Opo.
Pupunta pa ako dun sa lamay ng ano ko, lolo ko.
Mm. Yes. Kuya Carl, may bantay tayo dun na. Baka.
May ano pala.
Tingnan mo.
May ano po, may pa-surprise yung naghihintay sa amin sa taas.
Ano kung lumindol nang nandito tayo sa elevator?
Tapos hindi na ma-open yung elevator.
Tapos matatrap na tayo. Abuti may tubig tayo.
Tapos bubuo yung nineteen.
Huwag mo lang bubuo.
Ah, hindi mo.
Matrap muna.
Ah,
Six pa tayo.
Ah, six
Hindi, hindi tayo mapipitpit. May ano pa.
Ang technique,
May huling oras pa tayo.
Mm.
ang technique pag bumagsak to, bago siya bumagsak, tatalon tayo.
Mm.
Ah, wala. Hindi ano to.
Bawal yun, baka.
Na, nagawa na yan ng ano to, yung theory na yan eh. Hindi daw gagana.
Hindi effective. Bakit?
Parang sobrang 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 gana dapat, ay, ay, sobrang ganda dapat ng timing mo.
Oo.
Point, point something lang.
Millisecond lang. Ang mali mo, hindi na siya mag-work.
Pero, pero,
Hindi, ang gawin natin para may makasurvive sa atin, yung iba-iba tayo ng oras ng talon.
yung mga matataba sa ilalim, yung mga payat sa taas.
KaTechRam, KaTechRam.
Mm.
Meron daw surprise.
Yun nga eh, kaya nga na, inano ko to eh.
Sandwich na lang daw.
Gra Pikit nyo yung mata nyo ah, pikit
Sandwich. Yung gitna, yung pinakapayat.
Ah, bigyan.
nyo, pikit, pikit, pikit. Ayan oh, wait John, eh, Kuya Son oh. Pikit, pikit, pikit.
Ah, nakapikit.
Parang dadaan.
A- ako muna, ako muna, ako muna.
Hindi ko makita, hindi ko makita.
Hawakan mo kami, Kuya Son.
Hindi ko makita.
Hawakan.
Ako muna, ako muna, ako muna.
Okay, okay, okay.
Ako muna, huwag kayong papasok ha,
Hindi ko nakikita.
Hindi ko nakikita.
sandali.
Hindi ko nakikita.
Oo, tanggal na ha.
Ay, baka ano ha.
Tang tanggalan ng sapatos.
Sige. Tanggalin, ganyan po kami kaTechRam, di na pinapasok yung ano.
Opo. Tanggalan.
Kuya Gus.
Tanggalan. Hindi ko makita.
Ang bango.
Wow. Uy, lalo akong nagutom ah.
Mainit na.
Ay, Kuya Son yung...
Ano yan? Pwede ko na ba tignan?
Mm-hmm.
Pwede naman tumingin.
Wow.
Pwede na tumingin.
Wow.
Ang bango ng rice, oh.
Oo.
Ang sarap ng luto.
Okay.
Tingnan ko na ah.
Pwede na tumingin.
Hmm, pwede na tumingin. Pwede na.
Uy!
Ay.
Grabe.
Oo.
Sulit na sulit.
Ang tanong, kaya, kaya niyo bang ubusin yan?
Yun nga ang tanong dyan, Tyram.
Malalaman niya mamaya.
Oh, ah, ano muna?
Ay, ano yan?
Kani, kanino galing?
Kay Tita Ja from Qatar.
Ay, grabe naman, Tita Ja.
Grabe naman po.
Kaya, salamat po.
Ang kanunay ay uh, maayong uh, maayong ni maraming salamat.
Mayong gabi. Ay.
Maayong maayong salamat.
Mayong kayo.
Hindi.
Hindi.
Daghang salamat.
Yan, salamat.
Ah.
<laughs> Trouble.
Oh.
Daghang salamat, tita.
Hindi kayo. Kala ko maraming.
Daghang
Amping kanunay.
Ang kayo.
Thank you, Tita.
Salamat kayo.
Tita Ja from Qatar.
Sobrang salamat.
Sa kanya din galing yung
Tita Ja.
Maraming salamat.
tatlong bundle, no, ng kumot at saka ng tao.
Maraming salamat.
Oh.
Ba't yung kanina dalawa?
Daghang salamat.
Thank you po, Tita.
Mara ah, yan, maraming salamat.
Thank you.
Tapos, ang kayo.
Tita Ja, thank you, thank you. Ganon din po yung ano, yung pinadala niyong pagmamahal sa mga kababayan natin.
Ah, ganun ba?
Yung pong tatlong bundle ng blanket.
Bundle.
Hindi po tatlong piraso ha, bundle.
Wow.
Ang isang bundle ay nagkakalaman ng
Bundle.
Ano yung range siya, Tyram eh? Hindi siya yung
More or less.
more or less forty pieces.
oh, more or less mga nasa forty pieces.
Ganun kadaming blanket.
Parang ano eh. Parang nagbabakasyon tayo eh.
Grabe nga, no?
KaTechRam, eto lang naman pag nandito, pero pag nasa labas talagang mission. Pero sobra lang kung ano, tingnan nyo naman po. Mm.
Grabe, oh, mga katek.
Mm.
Ito, ito pa.
May belly sa gitna.
May, may pansit, may belly, KaTechRam,
Mag, uh, gamas. Magagamas lang.
Ooh!
may Shanghai, cordon bleu, at meron pang shrimp, hipon.
Cold. Cordon bleu. Ito, shrimp.
Wait lang, cordon bleu, bakit hindi siya blue? Bakit white?
Yun nga eh.
Kaya nga eh, dapat cordon orange.
Orange.
<laughs>
Naka,
White.
Oo. Why, oh why? Ah, teka, ah, Tito Poren ha. Oh, Tito Poren. Hmm. Pwede to ha, pwede to. Pasok to sa ano. Pasok to sa rules.
Rules. Rules.
Oh, wala tayong na-violate. At of course, we have our bugas. Ay,
Ay, kanon.
Ka kanon.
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 Ayan, we have kanon.
Ayun pa, ayun pa.
Eto pa, ito pa, ito pa, ito pa. Meron pang kakanon.
Ito.
So, kakanin is kakanon.
Napaka...
Kasi di ba kakanin, kanin.
<laughs> Alam niya, eh.
Di ba, Box? Kanin.
Oo.
Kakanon.
Di ba? O, pagkakanin o kakanon.
Kanon.
Ito po yung kakanon natin. Ayan, kakanon.
Grabe naman to.
Shoutout po sa one thousand sixty. Ayan, ha, mabilis tayo naka one thousand ngayon. And thank you po for...
Thank you po.
Hindi, Box, alam mo. Parang ano na to, teleserye.
Son, son.
Son, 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 son.
Ay, ito sabi ko. Box.
<laughs>
Son, para kasing ano na to, ito yung napakagandang teleserye. Dahil makabuluhang teleserye.
Totoo.
Dahil, ano to eh, hindi to drama na, alam mo yun, na napapanood.
Oo. Hindi siya scripted.
Oo.
Ganyan.
Kumbaga, ito po yung journey ho natin ng uh, pagtulong sa mga kababayan natin. Ito na po yung kakanon.
Kanina pa akong ready ah.
Okay, ready?
Ayun oh.
Boom!
Ayun oh.
Palakpakan naman dyan.
Grabe naman yan, tita.
Pakita natin ng closer look.
Grabe, ang bango no.
Ah, tita.
Nag-ano.
Ah,
Tatay lang talagang ano, buti.
Mm.
tanggal, tanggalin ko, tanggalin ko.
Buti hindi po tayo nag-dinner. Kasi kung nag-dinner tayo tapos ganito,
Oo.
Ah.
di ba? So, pero ka, oh, kaTechRam, full pack.
Grabe. Yeah.
Pinaramdam mo talaga din ni Tita Qatar. Tita from Qatar.
Mm, Tita, Tita Ja.
Tita Ja, ayan, from Qatar. Ayan, salamat po.
Thank you po, Tita.
Thank you, Tita Ja.
Part di ba?
Inaalala ko kung ano yung kakanin sa Bisaya eh.
Thank you. Ingat po dyan, Tita.
So ano, di,